Good morning, Oras, Eastern Samar. Nandito na naman tayo live mula sa, ay, hindi pala tayo live. <laughs> Video pala 'to. At nandito na naman yung mga masarap na mga kakanin. Ayan, mayroong marasa na halaba pa nga choco moron didi ha pantalan. Adi naman may-ada butsi, may donut din, aadi an iyo nahidlawan nga salukara. Adi naman liwat an bibingka. Ay, hin kamarasa la, ano. Ngan yana, may-ada kita didi guest ha Oras nga sikat nga British vlogger, adi hi Commander Daot. So kon diri ka pa naka-follow, adi kita daw hin kagwapo. Oo. Ayan si Commander Daot. Din nandito naman si Sir Joy. Andito naman si Sir Joey, ayan. Oo.
Accommodating our visitor from UK.
Ayan, si Commander Daot nakabisto sa Mindanao. So, sa mga Bisaya diha, naa diri si Commander Daot sa Samar, diri sa Eastern Samar. Specifically diri sa Oras, o, sa lovely Municipality of Oras, Eastern Samar. Ayan, at nandito na, nagdatingan na yung mga bote galing sa Cadian, sa upstream barangay ng Oras, Eastern Samar. Ayan, <laughs> kaway-kaway naman diyan. Ang ganda ng panahon ngayon, sumisikat pa lang yung haring araw. At ito, sabay-sabay nga na nagdatingan itong mga bote galing Panalugon. Sa totoo lang, sa mga hindi nakakaalam, ano, kung sasabihin natin sa komersyo, nako, ang daming tao dito sa bayan ng Oras. Umaga pa lang, punong-puno na ang pantalan. Tapos yung palengke. Ano kaya kung mayroong mga malalaking investor na papasok dito? Halimbawa, kasi yung nandito pa lang ang DIY, ano kaya kung mayroong magtayo dito ng 7-Eleven, no? <laughs> Ang saya siguro ngayon, ang saya siguro dito sa Oras. At saka pasyalan muna natin yung ano, yung, nako, nandito yung kapihan sa pantalan. Ayan, oh.
Pero yung barista, parang seryoso pang kumain, no? At dito naman, nandito yung waffle ni Pagay. At hindi lang waffle yung makikita pala dito sa pwesto ni Pagay. Mayroon ding, ano ba yung nandito? Tingnan muna natin. Oy, ayan ang pancake. Kulang na lang ng honey tsaka lagyan ng butter. Nako, ang sarap nito. Ayan, nagsasalang na naman si Pagay.
Oo, kadi. May siopao pa. Huli.